Uy, nakita mo yung earnings?
Oo, totoo ba yan?
Huh?
Billion ba yun?
Eh, tingnan mo naman. Hundreds, thousands, million, billion!
Oh. Grabe. So, ayan nga mga kabatang helmet. Yan yata yung S A L N ni Senator Tulfo. Video ka No, Raffy. Raffy yan.
Oo, oo, isumbong mo.
Raffy Tulfo. Okay. Iba naman yun.
Ay, iba ba yun?
Oo. Ano, bit, bitag ba? Ay, hindi! Kay Idol Raffy. Yun.
Oo, di ba? Itulfo mo yan!
May tanong lang ako dyan, mga kabatang helmet. Ano ba yan? Combine ba yan nung sa asawa din niya?
Ah, with representative daw.
Oo. Pero eh, eh di ba nga sa Congress, di ba yung asawa niya kasi yung party list, tama ba ako mga batang helmet?
Representative?
Comment nyo nga dyan. Pero eto, kasama ba dyan yung mga earnings sa mga social media platforms? For example, sa Meta, di ba? Sa YouTube, lalo na YouTube, di ba?
Mm. Sa YouTube. Tindi.
Kasama ba dyan sa S A L N na yan? Kaya ganun kalaki, kaya ang, ang laki talaga, di ba?
O sige, ipagpalagay mo.
<laughs> Billion ba yan? Billion?
Ipagpalagay mo na ang kasali nga yung sa YouTube niya.
Oh. Oh, sige. Oh, kung ano pang social media platforms.
Okay na yon, legit naman yon, di ba?
Oo, oh, oh, legit, legit. Oh.
Eh, meron pa bang iba?
Pero ang laki, no? Na pwedeng pagkuhanan pa ng revenue, no?
Oo.
Hmm.
O yun lang ba?
Hindi ko alam. Ma- ang makakasagot niyan si Sen Tulfo, si Idol Raffy.
Oh? Oo. Oo.
Pero ayan, mga ka- iba nga yun eh.
Isumbong mo kay Tulfo. Ito, iba ba yun?
Iba pa yun.
Itulfo mo yan!
Iba pa nga yun! Marami nga sila, di ba? Pero ayan nga, mga kabatang helmet, comment nyo na kung ano masasabi niyo dyan. Pero billion, you know, one billion. Wow!
Wow!
At kung nagustuhan mo ang video to,
Ang sarap ng tulog nun!
ano masasabi mo sa pantulog, porket may billion?
Siyempre, may bilyon ka, dami mong pera, sarap ng tulog. Diyos ko, ang himbing na maganda.
Pero teka lang mga kabatang helmet, kung wala yung mga ibang earnings sa, sa mga social media platforms, lolobo kaya ng billion talaga yung S A L N?
Oh. Ah.
Yan, isagutin nyo dyan.
Talaga?
And kung nagustuhan mo ang video to, kalimutan na mag-subscribe at click ang notification bell para lagi updated sa mga ina-upload namin video ko par. So stay happy, stay healthy, and stay safe tayo as always. Sabi ko nga sa buhay nyo, helmet din ang book keeps getting better every day. God bless everyone. Bye! Billion?
Itulbo mo yan. Ay, mali. <laughs>
Hindi nga yun!